Ayun, ah, sinarado talaga ni God na maka dalawang libo tayo ngayong araw, mga katropa. Akala ko humihinto na ang booking kapag mga alas siyete, alas otso ng gabi, no? Yung pala, tuloy-tuloy pa rin mga katropa. Thank God, salamat sa Diyos. Pick
I'ma let kid be.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo.
Ah, kamusta sa inyong lahat? Susubukan ko lang tong uh, video na to, no? I-video yung aking biyahe. Uh, alauna na ako nakapag naka-pick up ng first uh, first pick up natin. Uh, Saturday ngayon. Ito, seven hundred twenty-five yung halaga niyan. Uh, Malabon to Baliwag. Tapos nakalagay doon sa ano niya ay D R T na, Doña Remedios. Subukan natin kung ma mapupuno ko to, no? Kung masasabayan ko ba o ano. Isang box lang yan mga katropa. Kasi yung, yung talagang pang video natin, no, mga katropa. Kaya subukan ko kung matatapos natin to. Okay. Kilometers away lang to mga katropa sa halagang seven hundred twenty-five. Tapos kapag ka long distance ay fifteen percent lang ay babawas sa'yo ni Lalamove. Ayun mga katropa, nakakuha tayo dito sa uh, ang daan ay pa Santa Maria, no? Uh, five seventy-one siya, pabaliwag din. Kinuha ko na kaagad kahit ten kilometers away yung yung pick up, kinuha ko na, kinuha ko na kasi al-, malaki yun mga katropa, five seventy-one. Pagka pagka probinsya kasi o kaya pa norte, no, mapapansin nyo mataas ang mga fare kahit walang surge mga katropa. Kasi nga uh, probinsya na, tapos minsan wala na, wala nang pabalik to eh. Kaya sana pagdating natin sa Baliwag mga katropa, makakuha pa tayo pa uwi. Okay? Uh, ngayon paliko na tayo dito sa may uh, Philippine Arena, no? Dito daan kasi ng pa Santa Maria. Okay, balik ako. Uh, tatlong box daw yon. Kasya naman to. Itong na unang pick up natin, lalagay ko lang dito kung hindi kakasya sa harapan. Okay?
May damit akong itim sa harapan mga katropa kasi napakainit ng sinag ng araw, no, para mabawasan yung init ng dashboard, no. Okay. Tipid tayo sa ano, sa mga video, baka maubusan ako at uh, hindi natin matapos sa mga katropa. Ano tayo, ang lalaki ng box, no. Pero magaang lang, bulky lang. Siguro sa mga Shopee to, mga mga package. Walang ano eh, walang address yung mga box eh. Tapos ang ano nito ay isang kilometro lang diferensya nila sa bawat isa. Maganda yung kombinasyon mga katropa. Kaya lang nahihirapan ako dito dahil walang address. Pares Baliwag, Baliwag. <laughs> Unnamed road sa Waze. Kaya itatanong ko na lang mamaya kung kanino tong ano, kung nan, kung kaninong location, no. Eh isa, isang kilometro lang diferensya eh. Eh pares Baliwag sa Waze, pares unnamed road. Yun. Ah, kaya pagbabasehan ko lang dito kung sino yung nasa D R T at sino yung nasa Baliwag lang na main road, no.
Sabihin mo kung anong pangalan ng lalaki na kaibigan ni Miss Wang.
At pinahirapan nila siya.
Ayan mga katropa, kanina pa ako naghahanap ng bakery, wala akong makita kasi ako'y magmimerienda. Mga katropa, isa, isang kilometro pa ang layo natin sa second drop off natin. Uh, kinuha ko na kagad yung ano, kahit malayo tayo, no. Kahit nasa malayo pa tayo, ah, uh, kahit two point five kilometers pa tayo nun eh, nung kinuha ko, in-accept ko. Eh, pataytay siya. Bustos to Taytay. Kinuha ko na kagad six hundred seventy-five. No? Eh, kaysa wala na tayong makuha mga katropa.
Di ba? Eh, kaya kinuha ko na kaagad. Ang mangyayari dito, magiging seven, seven to eight kilometers away siya ngayon sa akin. Kanina kasi five eh. five kilometers lang ang layo niya sa akin, mga katropa. Balik ako, mga mags naman yun. Mga kukuhanin, papacheck niya sa akin. Ako ang mag-approve kung pwede. Kaya bahala na, bahala na. Mga katropa, along the way, uh, wala pa tayo sa pangatlong pickup natin. Nakakuha tayo ulit ng Pulilan to Taytay din. So dalawa na yung ano natin, seven hundred ninety-seven yata yun. Uh, kuhanin muna natin itong mags, tapos punta na tayo Pulilan, okay? One Bustos. Nasa Bustos na tayo. Mga tropa, pick up natin mga mags. Gaganda ng mga mags, no? Sana makabili din tayo niyan para kayo makisig sa ating sasakyan. Para pangregalo natin sa kanya, no? Ah, halaga ng mags ay dapat twenty-six, natawaran ng twenty-three K. Ayan mga katropa, papunta tayo dito sa fourth pickup natin, napataytay din. Ayan mga katropa, uh, tinignan ko kaagad sa Waze yung diferensya ng dalawa. Magkapit bahay na naman po, ang ganda po ng kombinasyon, no? Ayos na ayos. Ito, tingnan nyo kung gaano sila mag magkalapit. Di ba? Tutok na tutok eh. <laughs> O ayan mga katropa, inabot tayo ng ulan, no? Ah, pinaalam ko na doon sa mga receiver na i-N L E X ko na po kasi medyo gabi na rin. Kaya ayun, pumayag naman sila. Kaya medyo mapapadali tayo. Pero ang E T A natin doon ay nine o'clock na mga katropa. Late na rin kasi tayo nagsimula eh. Alauna na tayo nakakuha ng first pickup eh. Kaya balik ako pagkababa mga katropa. Ay, one twenty-eight. Ayan mga katropa, paliko na tayo dito sa may Aurora Boulevard. Dito tayo ngayon sa may C five Katipunan. At paliko na tayo pa Marcos Highway, no? Ah, ngayon lang tayo tumira nito mga katropa, first time. Ah, first time din natin makarating ng Pulilan, no? Pero dati, first time natin nakarating ng Pulilan na Dahil kay Lalamove. Pero ate, dyan palagi ako nag-e-exit pagka papunta sa amin, sa Candelaria, sa, Ma- sa Macabebe, no? Sa Pampanga. Kaya mga katropa, uh, first time din natin to na makakuha ng parehas double booking, no? Dalawang pa, pa Pulilan, pa Baliwag, no? Dalawang pabaliwag. Tapos, eto naman, nakuha natin dalawang pa, pa Taytay, parehas pa. Tapos konting-konti lang palagi yung diferensya. Napakaganda ng mga kombinasyon ngayon mga katropa. Kaya lang ginabi tayo, no? Kasi nga medyo long distance parehas. Kaya ayan, balik ako mga katropa. Sana pagka ano ko dito, uh, makakuha pa tayo pa uwi ng pa Valenzuela. Okay? Ayun mga katropa, nababa na natin yung mga mags. Uh, six seventy yung fare. Ginawa niya ng nine hundred, no? Ayos din ang dagdag. Uh, ito na lang, two point five kilometers away yung ating last drop off. Tropa, natapos na natin. Uh, tapos, nag, uh, ano ka ako? Tapos, nag offline kaagad ako. Tinignan ko yung lahat ng total. Nakita, less commission is two three. two thousand three hundred. Less mo ang ating eight hundred na gas for today. Malaki yung pinagas natin ngayon kasi nga malayo, long distance. eight hundred minus two three. eight hundred minus two three is one five. I-plus mo pa yung tip natin na umabot ng una ninety. Tapos one forty to thirty, no? Di pumalo ka din ng one seven thirty, mga katropa. Less na ang gas, less na ang commission ni Lalamove. Ngayon, magbabakasakali pa rin ako na makakuha ng pauwi. Muntik pa nga ako makakuha ng ano na uh, hanggang ngayon, marami pa rin pumipindot na matulin, no? Marami pa rin palang online. Kahit, kahit alas diyes na mga katropa. ten o'clock na. Nandito na ako pala, pa, malapit na ako sa Ma- Marcos Highway. Uh, saglitan na takbuhan lang to mga katropa dahil wala nang traffic, no? Pero ta- kukuha pa rin tayo ng ano, ng pwedeng maisabay mga katropa. Sayang. Eh, Sunday naman bukas, pahinga, family day, no? Kaya sagarin na natin. Eh, kondisyon naman tayo mga katropa. Kondisyon katawan natin ngayon. Kaya yon, medyo okay yung kita. Kaya lang long distance, no? Maganda rin yung kita kasi nga may may offer offer o promotion si Lalamove na pagka long distance, fifteen percent lang ang com niya, ang commission, no?
Kaya yun mga katropa, ah, maganda tong biyahe natin. Lahat halos to mga first time natin, first timer natin to. First time kong naka-double book ng Papulilan na halos, halos magkapit bahay lang, no? three kilometers lang ang pagitan sa isa't isa nung first and second drop off natin, no? Tapos, itong ano naman, talagang nakalatag eh. Nakalatag na, binibigay sa atin ni God, no? Ah, uh, doon pala sa Pulilan, kahit kahit uh, kahit alanganing oras na, ang dami pa rin booking. Ang dami kong nakita kanina, oh. Nagpa-pop up ah, habang nag ano ako, nagpi-pick up ng mga papunta din sa Taytay. Ang dami pa mga katropa, ang daming booking. Pa Valenzuela, pa Maynila, pa Malabon, pa Marikina, kahit pala sa Pulilan, no? Ang galing. Akala ko pagka probinsya, eh, pahirap ka na sa booking eh. Kaya kanina napansin nyo, kinuha ko kagad yung booking. Nagda-drop pa lang ako ng ano, no, second drop off natin, no? Kaya yon. Tapos ngayon na nakachamba, ewan ko kung chamba tawag dito. Parehas na Taytay, mga katropa. Tapos ang diferensya nila, alam nyo kung ilan? two point five kilometers lang ang diferensya nila. Talagang pagka binigyan ka talaga ng kombinasyon ni God, eh, talagang mapapa-amen ka na lang. Kaya mga katropa, uh, ako'y nagpapasalamat sa inyo, no? Ako'y sinamahan nyo ulit. Maraming salamat sa pagsama sa aking biyahe. Maraming salamat sa... Ayan mga katropa, hindi pa pala tapos yung laban, no? <laughs> uh, Nag-C R lang ako sa may Shell dito sa may Marcos Highway. Tapos pagkatapos, pagkapasok ko dito sa sasakyan, may nakita ko Pasig. Pasig papuntang Caloocan South. Oh, three eighty-five. May surge pa siya mga katropa. Uh, grabe ah. Alas, alas diyes na mga katropa, meron pa tayong nakuhang booking. Actually, ang dami pa. Ang dami pang ano, ang dami pang booking talaga. Galing ah. Ngay- puro, ang dami kong first time ngayon ah. Akala ko humihinto na ang booking kapag mga alas siyete, alas otso ng gabi, no? Yung pala, tuloy-tuloy pa rin mga katropa. Thank God, salamat sa Diyos. Pick up tayo sa Jollibee, Amang Rodriguez, Santolan. Ay ba. Ah, natagalan tayo sa pag-pick up dito sa huli, no? Ah, kasi ah, naiintindihan ko naman kasi kailangan i- ipasok sa resibo ulit dyan, eh, na parang inventory pa para sa documentation pagka nag-inventory. Katulad niya na tinanggal nila doon sa store nila, tapos ipapasok doon sa store sa, sa Monumento, sa Araneta Square. Kaya yun, medyo natagalan, miski doon sa pag-pull out, pagkarga. Nasa thirty minutes din tayo naghintay. Yun. Kaya yung, yung mga booking natin, nakalima lang tayo pero kita nyo, medyo ginabi tayo. Ang isa pa sa mga dahilan, yung isa pina-check pa yung ano, no? Pina-check pa yung mga mags na kung pwede bang, kumbaga ginawa niya akong checker para ma-sure na maganda pa yung mags, no? Kumbaga ako yung nag, yung taga-approve. Pagka sinabi kong okay, tsaka niya bibilhin, tsaka niya babayaran. Ayun, tapos medyo magkalayo yung pang, pangatlo tsaka pang-apat na pick up. Eh, akala ko kasi wala nang makukuha pang ibang booking. Eh, first time kasi natin eh. Kaya, ayun mga katropa, hindi na ako kukuha ng ano, medyo inaantok na ako, no. Ah, eleven, uh, ano na rin, eleven P M na mga katropa. Napasarap tayo ngayon, ha. Ah, marami pa rin palang booking pagka mga ganitong oras, no. Ay kadalasan eh natataranta na tayo pagka pagpalo na ng alas siyete, alas otso ng gabi. Kala ko wala nang makukuha ang booking nun. Natsambahan na lang. Yung pala talagang kahit mag, ah, mamadaling araw na eh, may mga pot-pot pa rin mga katropa. Ayun, ah, sinarado talaga ni God na maka dalawang libo tayo ngayong araw mga katropa. Ah, along the way pa to nakuha natin na, na pauwi. Sa Monumento lang to mga katropa, sa Circle, sa Arana, Araneta Square, Jollibee. Kaya ayun. Ah, ngayon talagang tatapusin ko na. O, pasok! Maraming salamat sa pagsama sa aking biyahe. Maraming salamat sa pagsama sa biyahe ni Balbaro. Maraming salamat sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Eh!